Na sila nung isang mother boat na nasira.
Mm.
So, napagkamalan na nagpipilit silang pumasok.
Ayun.
Kaya ganun lang po yung naging sitwasyon kung hindi po sila nagkakaintindihan sa salita.
Mm.
Ay siguro, yun po ang nangyari kaya binomba silang pilit para hindi makapasok.
Hmm. Ay.
Yun lang naman eh. So after that incident, eh, wala naman na pong nangyaring iba.
Ayun. So, hindi naman po natakot yung mga mangingisda natin na bumalik doon sa Panatag Shoal para mangisda?
Yung takot sa kanila, nandoon na yun eh. Basta umalis po sila sa kanilang bahay at sumakay sa kanilang bangka, eh yung isang paa daw nila ay nasa hukay na.
Mm.
So, yung takot parating nasa dibdib nila, ngunit kailangan po yun. Kasi, eh, yun lang po ang, kumbaga, pag hindi ka nangisda ngayon, bukas gutom ka.
Mm. Ano po reaksyon ninyo dun sa isinusulong na dapat maimbestigahan ng Kongreso yung sinasabing water cannon incident?
Sa investigasyon, okay lang. Pero gaano katagal yun? Eh, kinabukasan ho ba, eh, may resulta na. Pagkakaalam natin, pagka dumaan sa Senado, eh, maraming hearing yan.
Mhm.
Abutin ng isa, dalawa, tatlo.
Mhm. Mhm.
Hindi natin maintindihan kung hanggang ilang taon natin hihintayin.
Mhm.
So, kailangan po natin ng madali ang aksyon tungkol dito, which na hindi naman po natin siguro maagad.
Mhm. So definitely po ang pinakagusto ninyo, wag lang maapektuhan itong ating mangingisda.
Opo naman, kung sakali man na gumagawa sila ng aksyon tungkol dun sa mga usaping legal, eh, yung aksyon naman po sana na usaping pangmadalian ang ating mga isda dito sa Masinloc, eh, mabigyang linaw kung paano natin sila a-assistihan doon sa Scarborough na kung saan eh, yung mga Chinese fishing vessel eh, may assistance po galing sa kanilang Chinese Coast Guard, sa kanilang gobyerno.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Eh tayo po, ni isa po, eh wala po tayong asistensya.
Mhm.
Tapos eh masyado po tayong padalos-dalos kung magbigay ng pahayag sa mga pahayagan.
Mhm.
Eh baka po maulit na naman yung December 2012 standoff.
Sir Jerry, one point na lang po. May panukala na dapat sana raw eh meron ding mga Philippine Coast, tauhan ng Philippine Coast Guard o kaya ng Philippine Navy doon sa sinasabing teritoryo natin, ano, yung bahaging tubig na yon. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Kung tutusin po at ating claim dapat lang, no?
Mhm.
Pero sa kasalukuyan eh, hindi po tayo tumatagal ng ganong katagal doon sa lugar na yon kasi yung ating mga gamit po eh, hindi po kasing laki nung ginagamit po ng Chinese Coast Guard na sa buong isang taon, dalawang taon, pwede po silang maglagay doon.
Mhm. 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 Pagkakataon po ito, Sir Jerry, ano ba ang talagang kailangan pantulong asiste ng ating mga mangingisda?
Sa katunayan po, kung tutusin lang po eh, ang ating national government eh, gumagawa naman po ng mga aksyon tungkol dyan. Pero ibang uri ng pangingisda na to, na pana po ang ginagamit, eh, kailangan pong suportahan din ng pamahalaan na kung saan yung shoal na yun ay isang mining ng isda sa kanila.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dito po sa tabi ng halimbawa Masinloc Bay, eh, wala pong ganong karaming isda na nahuhuli. So kailangan po sana kung sakasakali man magkaroon sila ng gwardiya din doon para makuha nila yung ma-assert nila yung kanilang anong tawag dito, protection. Opo.
Thank you so much, Sir Jerry Escape. Siya po ang Fishery Officer ng Masinloc. At gaya nga na nabanggit ni Sir Jerry, dapat daw maghinay-hinay sa pagbibigay ng pahayag yung ating mga opisyal o kung sino man yung mga gusto magbigay ng pahayag sa issue dahil ang higit na naapektuhan daw dito ay ang mga mangingisda nating kababayan dito sa bahagi ng Masinloc.
Eden?
Kanina nakausap natin yung kapitan ng bangka. Yes, Onin?
Oo, maaari bang pakitanong kay Sir Jerry? Sabi niya kasi, hanggat maaari ayaw na naiparating sa media itong naturang usapin. Pero meron bang insidente na kung saan may nangyaring pagsita sa kanila ng mga Chinese at ito hindi nakarating sa kaalaman ng mga kinaukulan at ng publiko?
Mhm. Sir Jerry, may tanong lamang po yung ating anchor, ano, dahil kanina nabanggit ninyo, ayaw nyo na sanang maabot pa sa media itong nangyaring water cannon incident. Meron po bang ibang mga pagkakataon o insidente naman na nasita rin itong ating mga mangingisda sa bahagi po ng Panatag Shoal na hindi po naipaabot sa kaalaman ng ating gobyerno at ng mga kagawad ng media?
Nung panahon na wala pang media na nag-cover dito before the stand, wala pong ganitong mga insidente. Actually po, mapagaan po yung pangingisda doon.
Mhm.
Magkakahalo po yung Vietnamese, yung Chinese, tapos mga Filipino, nagbabarter sila.
Mhm.
Yung mga ganong kwan lang, wala pong mga insidente, yung tabuyan, yung mga ganon. Nagsimula lang po ito siguro nung time na meron po tayong nasabat ng mga illegal na cargo ng mga fishing vessel ng China.
Ayun.
So yun lang po, doon lang po nag-init yung usaping ganito. So doon po tayo nakaranas ng panimulang sita galing po sa China.
So unang pagkakataon lang din po yung nangyaring water cannon incident noong January 27.
First time lang po yan.
Pero
Onin, kanina ay nakausap nga din natin.
ibig sabihin, Eden,
Sige, Onin.
ito yung sabihin noon, sabi nga niya, panatag at maluwalhati sa nakakapangisda dyan, kasama ng iba pang mga nasyon, Vietnamese, at mga Malaysian. Pero ibig ko sabihin, sa pag-iisda nila, wala namang gaanong nagiging problema mula doon sa pangingisda na kasabay ng mga ito, maliban doon sa pagpasok ng mga Chinese.
Onin, oh, Onin, nagsimula nga lang daw yung mga pagsita after nung nangyaring insidente na nakasabat sila ng mga illegal fishing ano po, mga
Yung Philippine Navy po, no?
Onin, yung binanggit kanina ni Sir Jerry, ayun nga may nasabat yung Philippine Navy noon. After nung insidente na yon, yun nagsimula yung mga pagsisita. Pero yung water cannon incident daw na ito noong January 27 ay first time lang na nangyari, sabi ni Sir Jerry. Onin, meron ka pa bang karagdagan tanong kay Sir Jerry?
Wala na, Eden.
Okay, Onin, kanina nabanggit sa atin nung kapitan nung bangka ano na si Ginoong Vianney Mula at yung may-ari nung bangka mismong ginamit doon sa nangyaring insidente na si Mang Mario ay nakausap natin kanina. Sabi nila, tuloy-tuloy lang daw yung kanilang gagawin pangingisda ang hanggat hindi mga kanyon yung ihaharap sa kanila ng mga Chinese Coast Guard. Okay lang daw naman kung tubig lang yung isa-isa pantataboy sa kanila dahil ang kanilang ang sinasabi ay ito yung kanilang kabuhayan na pinagkukunan naman ng kanilang ipapakain, ipagpapaaral sa kanilang mga pamilya. Onin?
Maraming salamat, Eden Suarez, nag-ulat ng live mula sa Masinloc, Zambales.